Birman Pusa, Kasaysayan, Katangian, at mga tips sa pangangalaga. Maligayang pagdating sa aming channel. Ngayon tayo ay sumisid sa kamangha-manghang mundo ng Birman na Pusa. Isang lahi na humahakot ng mga tagahanga ng pusa dahil sa kanilang kamangha-manghang hitsura at banayad na ugali. Ang mga Birman na pusa ay madalas na tinatawag na Sagradong Pusa ng Burma, isang pangalan na nagpapahiwatig ng kanilang misteryosong at maalamat na nakaraan. Ang mga pusang ito ay hinahangaan hindi lamang dahil sa kanilang kagandahan, kundi pati na rin sa kanilang mapagmahal na kalikasan at katapatan sa kanilang mga kasamang tao. Ang pinagmulan ng Birman na pusa ay nalalambungan ng alamat na ginagawa silang isa sa mga pinakakagiliw-giliw na lahi ng pusa sa mundo. Ayon sa alamat, ang mga Birman na pusa ay ang sagradong kasamahan ng mga pari ng templo sa Burma, ngayon ay Myanmar. Sinasabing natamo ng mga pusang ito ang kanilang gintong balahibo at safir na asul na mga mata bilang regalo mula sa diyosang si Chun Kyangse, na nagbago ng mga pusa upang ipakita ang kanilang malinis at marangal na espiritu. Habang ang alamat ay nagdaragdag ng isang mistikal na alindog sa lahi, ang naitala na kasaysayan ng Birman na pusa ay nagsisimula noong unang bahagi ng ika-20 siglo sa France. Ang isang pares ng mga Birman ay iniulat na dinala mula sa Burma patungo sa France ng dalawang Ingles, at mula roon, ang lahi ay maingat na binuo at inalagaan. Ang Birman na pusa ay opisyal na kinilala bilang isang lahi noong 1925 at mabilis na nakakuha ng katanyagan sa buong Europa at higit pa. Ang mga Birman ay mga pusa ng katamtaman hanggang malaking sukat na may matatag, kalamnan na katawan na nagpapakita ng biyaya at lakas. Isa sa mga pinakanatatanging katangian ng Birman ay ang kanilang semi-mahabang balahibo na sutla at malambot sa paghawak. Ang kanilang kapansin-pansing asul na mga mata ay isa pang tanda ng lahi na nagbibigay sa kanila ng halos mistikal na hitsura na nakahuhuli ng pansin ng sinumang tumingin sa kanila. Ang mga Birman ay may kakaibang kulay na kilala bilang pointed na nangangahulugan na ang kanilang mga tainga, mukha, paa at buntot ay mas madilim kaysa sa natitirang bahagi ng kanilang katawan. Ang pinaka-iconic na tampok ng Birman ay ang kanilang guwantes, mga dalisay na puting paa na tumatayo laban sa kanilang mas madidilim na puntos. Ang mga guwantes na ito ay palaging simetriko na nagdaragdag sa elegante ng hitsura ng lahi.
Ang mga Birman ay may iba't ibang kulay, kabilang ang seal, asul, tsokolate at lilac, na ang bawat isa ay mas kaakit-akit kaysa sa nauna. Ang mga Birman na pusa ay kilala sa kanilang banayad at mapagmahal na kalikasan na ginagawa silang kamangha-manghang mga kasama para sa mga pamilya at individual. Sila ay madalas na inilarawan bilang tao-oriented na mga pusa dahil madalas silang bumubuo ng malalakas na ugnayan sa kanilang mga kasamang tao. Ang mga pusang ito ay mapaglaro ngunit kalmado na nasisiyahan sa isang magandang laro o simpleng nakaupo sa tabi ng bintana. Sa kabila ng kanilang mapaglarong kalikasan, ang mga Birman ay kilala sa kanilang tahimik na ugali. Hindi sila masyadong maingay, ngunit kapag nagsalita sila, kadalasan ay sa malambot at melodiko na tinig. Ang mga Birman ay kilala rin sa kanilang mahusay na pakikitungo sa ibang mga alagang hayop, kabilang ang mga aso, at sila ay karaniwang banayad sa mga bata. Ang mga Birman ay karaniwang malusog na mga pusa na may tagal ng buhay na umaabot mula 20 hanggang 6 na taon at minsan ay mas matagal pa sa tamang pangangalaga. Gayunpaman, tulad ng lahat ng mga lahi, maaari silang maging malapit sa ilang mga kondisyon sa genetiko, tulad ng hypertrophic cardiomyopathy, HCM, isang kondisyon sa puso na karaniwan sa maraming lahi ng pusa. Ang mga regular na pagsusuri sa veterinaryo ay mahalaga upang masubaybayan ang kanilang kalusugan. Ang kanilang semi-mahabang balahibo ay medyo madaling alagaan, ngunit nangangailangan ng regular na pag-aayos upang maiwasan ang pagkabulok at mapanatili ang pinakamainam na hitsura nito. Dahil ang mga Birman ay mga indoor na pusa, mahalagang bigyan sila ng sapat na mental at pisikal na stimulasyon upang mapanatiling masaya at malusog. Ang pagbibigay ng mga scratching posts, mga laruan at interactive na oras ng laro ay makakatulong upang matugunan ang kanilang mga natural na likas na hilig at mapanatili silang aliw. Ang mga Birman na pusa ay nakakuha ng mga puso ng mga mahilig sa pusa sa buong mundo, hindi lamang para sa kanilang kagandahan, kundi para rin sa kanilang mapagmahal at banayad na personalidad. Sila ay lumitaw sa iba't ibang anyo ng media, kabilang ang mga libro, pelikula at sining, madalas na sumasagisag sa kagandahan at misteryo. Ang mga Birman ay popular din sa mga may allergy dahil itinuturing silang hypoallergenic na lahi dahil sa kanilang mababang pagpapadanak at mababang produksyon ng dander. Sa buod, ang mga Birman na pusa ay isang perpektong timpla ng kagandahan, biyaya at mapagmahal na kalikasan.
Ang kanilang mayamang kasaysayan, natatanging mga pisikal na katangian, at mapagmahal na personalidad ay ginagawa silang isang perpektong kasama para sa marami. Kung naghahanap ka ng isang tapat at banayad na kaibigan na pusa, ang Birman na pusa ay maaaring ang perpektong pagpipilian para sa iyo. Salamat sa pagsama sa amin sa paglalakbay na ito sa mundo ng mga Birman na pusa. Huwag kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming nakakaaliw, artistikong at masayang mga video tungkol sa kalikasan, hayop, sining, pilosopiya, kasaysayan at agham.